Hi mga mi! For today's video, tulungan nyo naman akong mag-live selling. Charis. Joke lang mga mi, ang totoo talaga, ang damit na yan ay ang isusuot sana ng anak ko para sa kanilang performance task sa MAPEH. At magpapakatotoo na ako sa inyo mga mi, hindi ko talaga nagustuhan ang itsura ng damit na yan. At kahit nga si daddy nang nakita niya yung damit na yan ay medyo uminit ang kanyang ulo, charis. At ang sabi nga ng anak ko ay medyo malaki daw sa kanya at ang utos daw ng kanilang leader ay lagyan na lang daw ng safety pin para daw magkasya sa kanya. Para nga sa akin, hindi lang siya medyo malaki sa anak ko, talagang malaking malaki dahil pang tatlong tao ang pwedeng makasuot nito. Eh, ang itsura naman ng anak ko ay mukhang palito, charis. Payat nga lang talaga mga mi ang aking bunso at siguro ang bewang niya lang is twenty-two, ganon. Kaya imbis nga nalagyan ko ito ng safety pin ay ang ginawa ko ay pinunit ko na lang, charis. By the way, hindi ko lang pinunit mga mi, talagang ginupit-gupit ko pa, char. Balak ko nga tong i-alter na lang para kahit papano, eh kahit hindi sila magkapareho ng design ng mga damit ng kanyang classmate, eh pareho naman ang kulay. At aangkop din sa katawan ng aking anak. Dahil panigurado, pag safety pin ang ilalagay ko dito, ay sasayaw siya na mukhang may operasyon, charis. Pagkatapos ko ngang natastas ang upper part sa lower part na dress, eh pinorma ko na kung anong tabas ang gusto ko o anong design ng dress. Disclaimer pala mga mi, hindi talaga ako professional na mananahi. Talagang marunong lang ako mag-design or manahi ng mga dress. At dahil konti lang naman ang babaguhin dito, eh mano-mano ko na lang din na tinahi. At isa pa, wala din kaming sariling makina. Binenta ko na din kasi ang aking electric sewing machine dahil nga hindi na siya nagagamit. Natatakot ako na baka masira lang siya at ma-stuck. Bago ko pala tinahi yan ay sinukatan ko na din muna yung anak ko kung gaano siya kalapad at kung gaano naman kahaba yung upper body niya dahil yung pangtaas nga lang ang babaguhin ko. Bali, ang ginawa ko lang sa lower part ay inalter ko lang talaga o niliitan ko lang talaga yung bandang bewang niya, pero yung pagkalobo niya or pagkabilog ng kanyang palda ay hindi ko na binago. At naisip ko din na baka tumagal pa bago ko matapos kung pati yung pambaba ay babaguhin ko pa. Naka-time lapses nga pala ito mga mi, kaya medyo mabilis talaga yung pagtahi ko, pero sa totoo lang talaga, ang bagal ko rin sa pananahi. Akala ko nga madali lang dahil upper part lang talaga ang babaguhin ko at idudugtong ko lang siya sa pinakapalda, pero hindi pala ganon. Parang feeling ko nga mas maganda pa nga talaga na isang buong dress yung tinahi ko kesa sa itong upper part lang ang kailangan kong isakto doon sa pinakapalda niya. At dahil nga babaguhin ko yung pangtaas na imbis off-shoulder siya ay gagawin ko na lang ng parang spaghetti strap yung pangtaas niya dahil nga payat yung anak ko.
By the way, kasama ko pala dito yung aking panganay na anak at approve din siya sa design na ginawa ko para sa aking bunso. Nagrereklamo na nga dito si daddy dahil ang sabi niya sa aking anak, eh bumili ka pa ng damit pagkatapos pahihirapan mo lang sa pagtahi yung mami mo. Para naman sa bunso ko, eh okay lang naman sa kanya na ganong damit ang ipapasuot sa kanya. Dahil nga kahit sako siguro yan at sabihin mong isuot niya, isuot yan basta para sa grade niya. Pero syempre tayo na mga nanay gusto natin talaga para sa ating anak ay hindi sila magmumukhang katawa-tawa. Kaya naman syempre kahit nahirapan tayo, eh go lang. Inutusan ko din pala yung panganay ko na maghanap siya ng lumang damit na may zipper at tanggalin niya dahil ilalagay ko sa dress dahil malapit nang matapos ang damit. Fast forward kinaumagahan, ito na yung itsura ng damit. O diba ang ganda niya na, charis. O ako ang gumawa niyan. At lalabhan ko na nga lang yan at paplantsahin para matanggal yung kulukulubot niya sa tela para naman pag sinuot na ng anak ko ay hindi siya pangit tignan. At bago ko nga pala labhan ay pinasukat ko din muna kay bunso para kung maliit o malaki ay mababago pa. At nakakatuwa naman ang sinukat niya ay saktong-sakto lang din naman sa kanya. Dahil nga bago ko din naman to tinahi ay sinukatan ko na din muna siya. At kinaumagahan nga, ito na yung kanilang sayaw at siya lang ang iba yung design ng damit. Ang anak ko na palang panganay ang nag-video niyan dahil wala naman ako dyan sa school. Paano ba yan mga mi? Hanggang dito na lang ang video na to at kung hindi ka pa naka-follow, pa-follow naman ang page ko, paki-like at paki-share na din. Yan lang, salamat!